Grabe pala ang nangyari sa mga kabahayan, no? Tingnan mo dito. Bakit pala tayo makatuloy?
Si tatay nakadress siya, tingnan mo.
Grabe ba naman, tingnan mo nga eh. Pakita ko sa inyo kung gaano kalala yung nangyari sa kanila dito. Yan o. Yung mga kabahayan dyan, papunta doon sa loob. Grabe. Tingnan nyo. Sobra, sobrang lala. Yan, hanggang papasok pa.
Mas matindi pa daw hanggang dulo, kaso hindi na kami pumasok doon sa looban kasi sa school na namahagi ng tulong ang buong grupo.
Kami ngayon sa La Carlota. Grabe, tingnan nyo ang nangyari dahil sa bagyo. Oh. Hindi. Umabot dito. Tingnan mo, mga sasakyan. Ayan ang nangyari dito sa La Carlota. Grabe nangyari.